Ayan, magandang umaga mga kawari. Isang napakagandang umaga talaga ang bungad sa atin. Dahil nanganak ang kambing natin na si Marimar. Ayan oh, di ko mawari talaga. Dalawa yung anak niya, babae at lalaki. Nakakatuwa talaga. Madadagdagan na yung mga inahin natin, babae. Apat na babae kasi yan sila. Yung kambing natin, bali magiging 5 na sila. So nakakatuwa lang talaga. Thank you Lord. Thank you Lord po talaga sa another blessing. So ayan oh. Bali meron pa tayong isang ano pa, yung inahin na kambing, yung kulay brown naman. Buntis din yun. At expected ko na manganganak siya is baka siguro first week of November manganak yun siya. So yan lang, paunti-unti lang dumadami yung kambing natin. Ang ating mga native na kambing. Ayan no, dinidila-dilaan ni Marimar ang kanyang anak. At yung isa, yun, medyo mahina pa talaga tumayo. Pero maya-maya lang yan, makakatayo-tayo na rin yan. Ayan si Marimar oh, nakaraos na rin sa panganak niya. Kaya thank you talaga sa iyo Marimar, at nanganak ka na rin. Right? Kaya hindi ko mawari talaga oh. Oh, ayan, nakakatuwa talaga. Mas lalo pa nakakatuwa yan pag makita natin talaga sila na ano, makita natin sila na maraming marami na talaga. Oh, ayan, paunti-unti lang. At dumadami ang mga alaga natin. Ayan oh, si Marimar oh. Marimar! Ayos ka talaga Marimar ah. Maraming salamat sa iyo Marimar ah. Taka nag-anak ka na rin. Right? Ayan oh. So, yun lang mga kawari.